Hello guys! I'm your momshiemarry, a day in my life as a full-time mom living in Imus, Cavite. For today, magluluto nga pala tayo ng law uy. So dito, niready ko na yung mga ingredients na kakailanganin ko. So meron tayong iodize, paminta, Magic sarap, sibuyas, bawang, talong, okra, kalabasa, at talbos ng kamote. Tsaka syempre hindi mawawala yung pampano. So ayan, ready na ang mahiwaga nating kawali. So papainitin lang natin yan and then maglalagay na tayo ng oil. Ilagay na natin ng oil. So dito guys, mainit na yung mantika, ipiprito na natin yung isda. So ako guys, ang ginagawa ko is piniprito ko muna talaga ng bahagya yung isda para kapag nilagay na natin sa sabaw, hindi siya madudurog. Tsaka mas masarap siya kapag pinrito mo. Try nyo din to guys, mas masarap siya. Sinasabi ko sa inyo, mapaparami kayo ng kain dito. So baliktarin na natin, luto na siya. So antayin lang natin maluto din yung kabilang side. Luto na to, tatanggalin na natin. Isasalang na natin yung isa pang isda. Habang inaantay nating maluto yung isda, sinalang ko na din yung kaldero dito na may lamang tubig. Luto na ang ating isda. I-set aside lang natin to. Naglagay na ako ng sibuyas at bawang. Antayin lang natin tong kumulo. So, kumukulo na, ilalagay na natin ang kalabasa at tatakpan lang natin. Antayin lang nating lumambot ng kaunti bago ilalagay na natin ang okra at talong. So, ako talaga mga moms, more on sabaw yung niluluto ko kasi ang aking kiddos ay mahirap pakainin ng gulay. So, sa sabaw ko na lang siya hinahalo para at least may sustansya pa rin makukuha yung mga anak natin. Ilalagay na natin ang talong at okra. Titimplahan na din natin to. Tapos aantayin lang nating lumambot yung mga gulay. Titikman na natin kung okay na yung lasa. So dito, nakulangan pa ako. So nagdagdag pa ako ng asin. Naglagay din pala ako ng isang chicken cubes. So kumukulo na, hininaan ko na yung apoy. Ilalagay na natin yung isda.
Kumukulo na, ilalagay na natin yung talbos ng kamote. After nun, pakukuluin lang natin saglit at okay na to. Luto na ang ating law uy with pritong pampano. Papakainin ko ng aking chikiting. So, yun lang for today video. Maraming salamat!